Via Lalamove na naman ang tirada ng may kanya. Kumbaga, may element of surprise, hindi natin alam kung anong meron sa regalong daladala. Medyo napatambay na rin daw di umano ang motorsiklong ito. Well, check natin ang issue. Hindi nga siya nagsisinungaling, literal, tambay nga ang kanyang motorsiklo. May check engine at temperature, sana umandar pa. Kung tunog ang pagbabasihan, parang mga nagsusuntukang pera na nagpupumilit lumabas sa kanyang bulsa. Buti nga at minor issue lang at may tagas pa ang kanyang water pump. Unahin muna natin ang malagapak na issue. Dito lang bandayan, iaangat lang natin ang kanyang throttle body. Make sure na takpan nyo ng kung ano-anong bagay ang inyong intake port. Baka mamaya may mahulog dyan, maging overhaul pa, imbis na minor issue lang. Tanong nga ng may kanya, Repa, magiging shaggy ba ang buhok ko dyan? At ang tanong ko naman sa kanya, anong shaggy ang tinutukoy mo, Repa? At ang sagot niya, shaggy lead ang tira. Dito nga ay pinakiramdaman ko kung talagang dito nanggagaling ang issue. At base sa aking mga finger, eto talaga ang dahilan. Sa mga hindi nakakaalam, ang tawag dito ay tensioner. At ito ang pumipigil sa pagpalakpak ng inyong timing chain. Screenshot na lang and three, two, one, smile. Ganito ang normal operation ng isang ayos o gumaganang tensioner. Make sure na maibabalik nyo rin ang metal gasket na ito parang walang leak na issue. Salpak na natin ang tensioner kasama ng kanyang metal gasket. Pakita ko lang sa inyo ang normal operation ng isang tensioner kapag nakakabit na sa makina. Dapat ganyan yan. Lalaban, kaya nga <laughs> tensioner eh. Lalaban yan. Ayan o, umikot. Testing na tayo, Repa. Kung talagang wala na yung isyung maingay at naging Japanese movie pa ang ating cellphone, may check engine pa. Mamaya natin asikasuhin yung check engine na yan. Ang importante, na wala yung nagsusuntukang perang gustong umalpas sa kanyang bulsa. Try natin mahinahong revolution kung walang magiging reaksyon ang kanyang makina.
At namatay na nga siya, kaya punta tayo sa check engine niya. E O T sensor damage or short to B C C. Ano yun? E O T means engine oil temperature at ito yung sensor na yon. Pinalitan na natin. Paano natin nalaman? Nang hiram tayo sa gumaganang motorsiklo. At ang B C C naman ay voltage common collector, meaning hindi nakakapagbigay ng magandang signal ang E O T nyo papunta sa inyong E C U, kung kaya patay sindi ang inyong makina, kumbaga hindi niya maibigay ang tamang data. Yun lang yon. Testing ulit tayo. Try natin ang kanyang idle kung stable na at hindi na magtataas baba ang kanyang R P M. Wala na ang check engine. At ayan na nga, gumana ang kanyang E O T dahil nga tumaas ang kanyang minor and then naging stable. Hindi na nagtataas baba ang kanyang R P M. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright.